Okay, so uh, as nakita mo nyo sa title, alam nyo na kung anong mangyayari dito ngayon. Okay, um, may kumontak sa akin, isang uh, subscriber natin, and uh, sabi nila kung gusto ko daw ng, ng, ng mga isda, ng mga betta fish.
Hello, ikaw ba yung mukhang gagamba?
Sabi ko, wow! Alam na alam nyo, mga galamay, mga kalapatids, mga, alam yun, uh, na sobrang hilig ko sa mga pets and animals naman. Nakita nyo naman pag pumupunta kayo dito sa bahay, may mga makikita kayong tarantula, um, kalapate, uh, pagong, tapos yan, may rabbit pa tayo. Tapos yan, uh, tapos, syempre, ano, syempre, ano, sige na, ako rin pag-edit ko. Tapos, syempre, may mga betta fish din tayo. Parang dalaw, meron akong dalawang betta fish. Tapos, ang pinakasabi ko nga, ang pinakapangarap ko talagang business is pet shop. Sobrang gustong gusto ko talaga ng, ng, ng pet shop. Kaya, sabi ko, gagawa ako ng page. Uh, I don't know the, the name of the page yet, pero ilalagay ko sa, ngayon, pag in-upload ko tong video, it means meron na akong page. Doon is para sa pets na binebenta natin, okay? So, pets na binebenta natin. Ayan, magkakaroon din tayo ng mga koi. May kausap na akong supplier. Uh, ayan, makakapagbenta na tayo ng mga koi. Sobrang gaganda ng mga koi din. Nakita ko na um, sa ano, pinakita na sa akin sa video. Sabi ko, okay, uh, gagawa lang ako ng ano, gagawa lang ako ng parang uh, mini pond or uh, improvise or kahit ano na pwede kong paglagyan ng koi uh, pagdating dito. So, yan. Ah, <laughs> uh, ito, napakadami talaga. Ayan o. Tignan nyo naman. Ang dami niyang binigay. So, hindi ko, ito ah, hindi ako, hindi, hindi pa ako magaling sa mga names and uh, categories nila. Kung ano, pero ito yung sabi niya. Ito yung platinum. Ayan. Ito daw yung platinum na ano niya. Na betta niya. Ayan. Tapos, okay. Meron siya ditong double tail. Ito ba yun? Ito ba yung double tail na sinabi niya? I'm not sure kung asan yung double tail dito. Anyway, hindi ako, sabi ko nga, ay, hindi ako magaling kapag dating sa mga isda. Gagamba, tanungin niyo ako yan. <laughs> Sasagutin ko lahat ng katanungan niyo. Pero uh, sa kalapati, sa ano, medyo hindi pa ako uh, magaling. Nagsisimula pa lang akong, alam mo yun, matutunan na mas uh, malalim yung pagkakaintindi ko sa mga, sa mga, ano, sa mga alaga. Ito, tingnan nyo. I don't know kung anong tawag nyo dito. Comment down below. Yan, number two natin ipapakita.
Um, parang ano siya, yung kulay niya is some blue, parang na may grayish metallic something. Ayan, ito pangatlo. Ayan, nagbe-breed daw kasi siya ng bettas. Okay, ito. Ito din. Anong kulay ito? Gabi kasi medyo ano. Ayan, I don't know kung ano to. Ayan, tingnan nyo na lang. Sabihin nyo na lang sa akin kung ano to. Ayan, ito yung ano, fish number four. Fish number four. Okay. Ito naman. I think parehas lang nun. Parehas nun. Kaparehas nung nauna. Pero ang lapad ng ano niya. Ang lapad nung tail niya. Yung buntot niya ang lapad, oh. Ayan. So, number five yan. Uy, eto maganda to. Ay, kaparehas to ng ano. Kunin mo nga, Nald, yung ano. Yung meron ako dito, may isa akong ganito. I don't know kung kaparehas siya, pero yung kulay. Ayan. Ayan. Ito, meron ako dito. Ayan, oh. I don't know. Ah, okay. Hindi, hindi. Ito more on, marami siyang blue. Ito naman more on reddish something. Ayan. I don't know kung makikita nyo to. Pero, ayan. Kita lang kung nakikita. Diluyo. Ayan. So, ito yung sa akin. Ito. Si fish number six. Sabihan nyo ako kung anong ano to. Anong klaseng isda yan. Kasi, yung mga na, yung mga narinig ko lang is like double tail, half moon, mm, uh, ano yan? Betta koi. Yun pa lang yung mga medyo na-familiarize ako ng mga terms. Kaya, sobrang kailangan nating pag-aralan bawat field na papasukin natin. Ayan. Ito din. Ano to? Parang, ah, okay. Maganda. Okay. Parang, ano, bluish na may uh, silver line sa gitna. Ayan. Ito. Ayan. Fish number eight natin. Parang similar lang nung isa kanina. Ayan. Ganda, oh. Ayan.
Oh, itong ganda na ito, oh. Ang cute na itong isa. Tingnan nyo naman, oh. Parang albino siya na, na tapos, oh, tingnan mo, parang transparent na yung katawan niya. Makikita mo na yung parang mga bito-bituka niya, no. Tapos yung may kulay dito sa bandang ano niya lang, buntot. Ganda. Ito, oh, ang gaganda talaga. Ako sobrang, alam mo yung, actually halos lahat ng isda siguro, ang pag pinaano, pinaalaga mo sa akin, naalagaan ko yun, talagang sasabihin kong maganda <laughs> talaga. Sobrang hilig ko talaga mag-alaga nito. Kaya lang, ah, hindi ako yung, ano yun, dati kasi, alam mo yun, and just, let's just be honest na namamatayan, so kahit sino naman, ah, namamatayan tayo ng mga alaga, ganyan, ng isda. So, ako naman, I'm trying my best na hindi na mangyari yun. So, tapos, eto, eto ano to? Ooh, dark something na ano, oh. Eh, yun, may, may isa pa pala, may isa pa pala, crown tail, crown tail. So, yan. Yan. Galing, no? Sobrang bait. Ito din, oh, katulad ng isa. Yan. Yan. Mineral na muna ang gagamitin natin. Ito pang isa. Ayan. I hope nakikita nyo. I think, ah, ito, meron ba isa? Meron ba isa? Meron ba isa? Oh, laki na ito. Oh. Ang laki na nito.
Hindi rin, no?
Hmm. Ang laki na nito. Uh, for the meantime, uh, lalagay muna natin sa bote ng mga soft drinks and uh, pagka kinabukasan yan, ah, uh, uh, bib- bibili ako ng glass cutter. Bibili ako ng glass cutter tapos hatiin natin yung mga bote ng Emperador. Uh, okay, may tiktik na ako doon. Alam ko na kung paano gawin yon. Inaantay ko lang yung order ko na glass cutter. So, ayan, uh, maraming salamat talaga and uh, yan, sa nagbigay sa akin. So yan, sobrang uh, maraming salamat Jerome, Alson, and Miguel. Ayan, okay. So mga combi tail pala yung ano, mga binigay niya sa atin, uh, mga H M P K something. Yun. May mga binigay niya sa atin na ano na Uh, sabi niya, uh, magandang start daw to para alam mo yun, ma-familiarize ako sa mga mababang ano, mga bettas and so on and so forth para mas okay, mas uh, magandang mag ano, mag mag huh! Huh! Mas magandang mag ano, magandang magsimula dun tayo sa, alam mo yun, sa mga common na muna. So, yan. Let's go. Sa salamat talaga. Natutuwa ako para akong bumabalik sa pagkabata ulit.